Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga tips kung paano maiiwasan ang pagkakaroon ng cancer. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Sa mundo ngayon, ang pag-unawa kung paano maiwasan ang cancer ay mas kritikal kaysa dati. Kapansin-pansin, mayroon na tayong mga insight sa pinagmulan ng 40% ng mga cancer, na ginagawa itong isang solidong panimulang punto. Marami sa mga ito ay nauugnay sa mga hindi malusog na dieta, paninigarilyo, o mga nakakahawang sakit, na nagpapasimple sa ating diskarte sa maagang pagsusuri. Sinasangkapan tayo ng kaalamang ito na gumawa ng matalinong mga pagpili, na nag-aalok ng landas tungo sa mas malusog na buhay. Ang pagsunod sa malusog na mga hakbang sa pag-iingat upang mapanatili sa pang-araw-araw na buhay ay nakakatulong upang mabawasan ang pagkakaroon ng kanser sa ating mga katawan. Kaya sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang 13 tips upang maiwasan ang pagkakaroon ng cancer. Una, panatilihin ang isang malusog na pamumuhay. Ang pananatiling malusog ay lubhang mahalaga upang maiwasan ang mga precancerous na kondisyon. Kumain ng dieta na mayaman sa mga gulay, prutas, buong butil, at iba pa upang makakuha ka ng malusog na dosis ng mga antioxidant, mga nutrients na sumasangga sa mekanismo ng depensa ng iyong katawan laban sa mga abnormalidad ng katawan. Bukod pa rito, ang regular na pisikal na aktibidad ay pantay na mahalaga. Ang pagsali sa hindi bababa sa 150 minuto ng moderate intensity na ehersisyo bawat linggo, tulad ng mabilis na paglalakad o pagbibisikleta, ay hindi lamang nakakatulong sa pamamahala ng timbang ngunit nakakatulong din sa pag-regulate ng mga antas ng hormone at binabawasan ang pamamaga, na higit na nagpapababa sa panganib ng ilang mga kanser. Pangalawa, iwasan ang prosesong karne. Ang pagkonsumo ng pulang karne ng sagana ay madalas na nauugnay sa mga mapanganib na sakit tulad ng colorectal cancer, kaya naman, pinapayuhan na manatili sa mga walang taba na pinagmumula ng karne tulad ng mga itlog ng isda at manok at iwasan ang pagkonsumo ng karne na naglalaman ng mataas na dosis ng mga preservative at additives.
Pangatlo, iwasan ang paninigarilyo. Ang pagkonsumo ng tabako ay isang pangunahing kadahilanan sa pag-unlad ng ilang mga kanser tulad ng mga kanser sa baga, bibig, at lalamunan. Ang pagtigil sa paninigarilyo at pag-iwas sa second-hand smoke ay may mahalagang papel sa pag-iwas sa kanser. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay hindi lamang binabawasan ang panganib ng kanser ngunit nagdudulot din ng mas malawak na benepisyo, na positibong nakakaimpluwensya sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan.
Pang-apat, limitahan ang pagkonsumo ng alak. Ang pag-inom ng alak paminsan-minsan ay isang bagay. Gayunpaman, ang pagmamasid sa pattern at ang madalas na pagkonsumo ay mahalaga dahil mapoprotektahan ka nito mula sa pagkakaroon ng mga nakakahamak na precancerous na sakit tulad ng kanser sa suso, colorectal, at atay. Ang pag-adopt ng moderation o pagpili ng mga non-alcoholic na alternatibo ay maaaring makabuluhang makatutulong sa pag-iwas sa kanser. Panglima, iwasan ang sobrang pagbabad mula sa araw.
Ang pagprotekta sa iyong sarili mula sa araw ay isang mahalagang hakbang sa pag-iwas sa kanser sa balat. Bagamat kapaki-pakinabang ang pagbababad sa ilang bitamina D, umiwas sa spray tanning at mag-opt para sa proteksyon na damit upang mabawasan ang pagkakalantad sa araw, lalo na kapag peak hours.
Ang pagsasagawa ng mga pag-iingat na ito ay maaaring makabuluhang mapababa ang panganib na magkaroon ng kanser. Pang-anim, mga regular na pagsusuri sa kalusugan. Ang maagang pagtuklas ay isang pangunahing salik sa pag-iwas sa kanser. Ang mga regular na pagsusuri sa kalusugan, na iniayon sa mga individual na kadahilanan ng panganib at edad, ay maaaring matukoy ang mga abnormalidad sa kanilang mga pinakamaagang yugto. Ang mga mammograms, pap smear, colonoscopy, at iba pang mga screening ay mabisang tool sa pagtukoy ng cancer o precancerous na kondisyon kapag pinakamatagumpay ang interbensyon. Pangpito, pagbabakuna laban sa ilang kanser. Ang pagpapabakuna sa iyong sarili ay maaaring maiwasan ang mga nakakahawang sakit tulad ng cervical cancer. Makipag-usap ka sa iyong doktor tungkol sa mga inirerekomendang pagbabakuna at gawin ang mga tama ng naaayon. Pangwalo, alamin ang iyong family history. Ang pagsisiyasat sa medikal na kasaysayan ng iyong pamilya ay nag-aalok ng mahalagang pahiwatig tungkol sa mga potensyal na genetic tendencies patungo sa mga partikular na kanser. Gamit ang impormasyong ito, ang mga individual ay maaaring makipagtulungan sa mga eksperto sa pangangalagang pangkalusugan upang gumawa ng personalized na screening at mga diskarte sa pag-iwas na iniayon sa kanilang natatanging mga kadahilanan ng panganib. Ang proactive na diskarte na ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga individual na gumawa ng mga nakatarget na hakbang sa pangangalaga ng kanilang kalusugan batay sa kanilang background sa kalusugan ng pamilya. Pangsyam, iwasan ang talamak na stress. Ang talamak na stress ay may posibilidad na magpahina sa immune system at mag-ambag sa hindi malusog na pag-uugali tulad ng paninigarilyo o labis na pagkain. Ito, kung ipagpapatuloy sa mahabang panahon ay maaaring humantong sa kanser. Upang pamahalaan ang iyong stress, subukan ang mga aktibidad tulad ng pag-iisip, pagmumuni-muni, mga pagsasanay sa malalim na paghinga, o pagpili ng isang libangan na talagang gusto mo.
Pang-10, isulong ang oral health. Ang pag-aalaga ng mabuti sa iyong mga ngipin ay hindi lamang tungkol sa isang panalong ngiti, ito ay isang pangunahing manlalaro sa iyong pangkalahatang kalusugan, kahit na sa pag-iwas sa kanser. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang pagpapabaya sa kalusugan ng bibig ay maaaring tumaas sa panganib ng ilang mga kanser, lalo na ang mga nakakaapekto sa iyong bibig at lalamunan. Kaya, siguraduhin magsagawa ng mga regular na pagbisita sa dentista, manatili sa mabuting mga gawi sa kalinisan sa bibig, at umiwas sa tabako ay lahat ng bahagi ng plano ng laro para sa isang mas malusog na bibig at sistema ng bibig. Pang-11, sapat na pahinga. Ang pagkakaroon ng sapat na pahinga ay mahalaga kung gusto mong ayusin ang iyong katawan. Ang pagtulog sa tamang oras ay pinipigilan ang pinsala ng DNA. Mainam na matulog ng hindi bababa sa 7 hanggang 9 na oras upang maprotektahan ang iyong kalusugan at mabawasan ang panganib ng mga sakit na kanser. Pang-12, alamin ang mga pagsulong sa paggamot at pananaliksik sa kanser. Ang mga pagsulong sa pananaliksik sa kanser at mga diskarte sa pag-iwas ay patuloy na umuunlad. Ang pag-alam kung ano ang nangyayari sa buong mundo, kabilang ang pagbabasa tungkol sa mga rekomendasyon, alituntunin, at iba pa, ay talagang makakatulong sa iyong gumawa ng mahahalagang desisyon tungkol sa iyong kapakanan at kalusugan. Pang-13, gumamit ng non-toxic cookware. Kahit na pagkatapos bumili ng organiko at hugasan ang mas maraming latak ng pestisidyo hangga't maaari, maaari mo pa ring niluluto ang iyong ani sa mga paraan na nagpapataas ng panganib sa kanser. Iyon ay dahil ang ilang non-stick cookware ay may patong na mga carcinogenic na kemikal. Ang dalawang pinakamalaking salarin ay polyperfluoroalkyl substance at perfluorooctanoic acid. Ang perfluorooctanoic acid ay malawakang ginagamit sa paggawa ng isang bungkus ng mga pang-industriya at komersyal na produkto, kabilang ang Teflon coating sa cookware. Ito ay nauugnay sa ilang mga kanser, kabilang ang mga testicle at bato, pati na rin ang pancreatic cancer. Ang kanser ay maaaring mapangwasak at habang ang mga medikal na pagsulong ay higit sa lahat ay katamtaman at limitado sa ilang mga pamilya ng kanser, mayroong maraming pag-asa sa anyo ng mga diskarte na nakabatay sa ebidensya para sa pag-iwas sa kanser na nakabatay sa pamumuhay. Mula sa pag-iwas sa mga nakakapinsalang sangkap tulad ng tabako at plastik hanggang sa pagtanggap ng mga diskarte sa pagbabawas ng stress at pagkonsumo ng mga pagkaing panlaban sa kanser, maraming hakbang ang maaari mong gawin tungo sa mas malusog na pamumuhay. Bagamat walang paraan na ginagarantiyahan ang kaligtasan sa kanser, ang kombinasyon ng mga hakbang na ito ay maaaring makabuluhang bawasan ang iyong panganib, at ang sama-samang epekto ng mga pagbabagong ito sa pamumuhay ay nangangako hindi lamang para sa individual na kapakanan kundi para din sa hinaharap kung saan ang mapangwasak na epekto ng kanser ay nabawasan.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.